Ano ang Electronic Business One-Stop Shop o eBOSS? Ang paglalagay ng eBOSS ng bawat L G U sa kanilang serbisyo ay isang pamamaraan upang mapabilis at maging digital na ang pagpoproseso ng mga business permits at licenses para sa mga negosyante at mamumuhunan sa mga munisipalidad at syudad. Ang eBOSS ay magsisilbing online portal ng mamamayan sa kanilang pakikipagtransaksyon sa mga L G U at ito'y mas maginhawa at makabago na naaayon sa ating panahon. Sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya tulad ng computer at internet, ang eBOSS ay may kakayahang tumanggap ng application requirements gaya ng mga notaryadong dokumento, barangay clearances, at fees and charges na kailangan sa pag-a-apply o pagre-renew ng business permit. Dahil dito, maaari nang makuha ng taong bayan ang kanilang mga request na dokumento online na hindi na kinakailangan pang pumila ng pagkahaba-haba. Katuwang ng Anti-Red Tape Authority, ang Department of the Interior and Local Government o D I L G, Department of Information and Communications Technology o D I C T, at ang Department of Trade and Industry o D T I upang siguruhin ang maayos na pagpapatupad ng eBOSS sa mga lokal na pamahalaan upang maibsan ang red tape sa bansa.